Oh, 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 oh. Parang nakikita natin gaano kayo kakulit sa Pepito Manaloto.
<laughs> Ay, nako, Kuya Dong, sobra.
Ibang klase. Ilang taon na ba ang Pepito?
Kainan. Oh, pa fourteen years na.
Pa-fourth, oo.
Congratulations sa inyo. Napakatagal.
Thank you, thank you.
One of the longest running shows
Congratulations. Thank you, Lord.
Yes.
dito sa G M A.
Yes, thank you, Lord.
Yeah, yeah, yeah.
Kaya tignan natin, pero ngayon magkakasubukan muna.
Ah! Uy, huwag mong galingan, ah.
Kaaway muna kayo, ha? Eto na. Ito kasi may top five answers tayong hinahanap sa tanong na ito. At
Okay.
Okay.
etong tanong, ano ang una-una mong gagawin kapag may pumasok na ipis sa pantalon mo? Jana.
Magtatalon.
Magtatatalon. Para mapagpagin mo siguro.
Di ba? Oo, oh, parang ano, ganyan.
Ah! Sabi ni Jana, magtatatalon. Survey says, meron.
Di ba?
Ah, meron.
Meron, Mikoy. Meron pang mas mataas yan.
Okay.
Una-una mong gagawin kapag may pumasok na ipis sa pantalon mo, Mikoy.
Sisigaw. <laughs> Sisigaw.
<laughs> Nangyari na ba sa'yo yun?
<laughs> Oo! <laughs> Oo!
Nako, ang hirap ng proseso siguro nun.
Oo! Uh, mahirap, may...
Mapapasigaw ka siguro talaga.
Sigaw, kahit di nga lang sigaw, tili na nga minsan.
Dili na.
<laughs>
Ah! Ganun.
Mapapasigaw daw, sabi ni Mikoy.
Oh!
Hey!
Alright, Mikoy, pass or play, Mikoy.
Okay. Play, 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 of course. Play.
Jana, balik muna tayo.
Okay.
Let's go, Team Sweethearts.
Okay, let's go.
For round one, Isa, unang-una mong gagawin ha, pag may pumasok na ipis sa pantalon mo.
Huhubarin yung pantalon.
Tatanggalin, tatanggalin, di ba? <laughs> Pag sumigaw ka, hindi mo mawala yun. Tatanggalin mo yung pantalon mo. Siyempre nandyan ang answer, Paolo. Ikaw kaya?
Ipapagpag.
Okay, nandyan ba yung pagpagpag? Wow! Isa na lang! Grabe, mukhang masisweep agad na ito. Ito mga ipis problems natin, no? Okay, Pian, anong una mong gagawin pag may pumasok na ipis sa pantalon?
Kukunin.
Kukunin!
Oo, kukunin. Oo, hahablutin ko.
Kukunin daw! Okay, Mikoy, meron pa. Una mong gagawin pag may pumasok na ipis sa pantalon mo. Bop! Andyan na.
Andiyan na. Uh, papasayaw siguro.
Oh, mapapasayaw. Siyempre, medyo nakakiliti din siguro yan.
<laughs> Medyo, oo, eh, kinakiliti eh.
Mapapasayaw daw, sabi ni Mikoy.
Okay.
Hindi daw! Team Ablan, huddle, time to huddle. Isa, anong una mong gagawin kapag may pumasok na naipis sa pantalon mo, Isa?
Hihingi ng tulong.
Hihingi ng tulong.
Pwede, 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 pwede.
Hihingi ng tulong. Pero pag humingi pa siya ng tulong sa'yo, tutulungan mo siya.
Hindi, hindi. Takot rin ako eh.
<laughs> Hingi ng tulong! No. Wala! Eto na, time to seal. Jen, ano una mong gagawin pag may pumasok na ipis sa pantalon mo?
Iiyak.
Iiyak na lang. Count si Edu.
Squish. Uh, papatayin.
Papatayin, Missus Squish. Mickey, ano kaya?
Papaluin.
Papaluin, papatayin, iiyak. Jana, isang tamang sagot lang kailangan natin. Ano kaya? Sa para sa'yo.
Papatayin na lang. Papatayin.
Papatayin na lang.
Oo, di ba? Oo, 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 oo.
Kasi di ba, patatagalin mo pa. Pak! Ganun mo na kagad.
Di ba?
<laughs> Tirahin mo na kagad. Laban ablan kagad. Ang sabi po nila ay, papatayin to seal the round, survey says.
Di ba? Yun yan eh. Salamat sa ipis. May eighty-nine points na ang Team Laban na Plan. Makabawi kaya sa round two ang Team Sweethearts? Malalaman natin sa pagbabalik ng Family Feud.